Hello po, magandang umaga po. Uh, ito po, magluluto po tayo ng gulay na uh, iba o kamyas. Ayan po, ito po ang ating unang uh, pangalawang gata at may kakanggata po tayo. At ito naman po ang paborito sa Bicol, ang balaw na binayo or dinailan. Ayan, alamang pong dinikdik at binilad. Masarap po ito. Ayan po, luluto po tayo. Ayan po, nakalagay na po yung pangalawang gata. Mamaya po yung kakanggata. Ayan po, ilagay na po natin ang, ang dinailan, alamang na dinikdik sa Bicol. Ito ang pinakapaborito ng dito sa Bicol po. Ayan. Ayan po, bali po yung iba natin or kamyas ay pinigaan po natin yan. Piniga sa asin para yung asin po niya ay mawala. Ayan, lulutuin na po natin. Ah, ilagay na po natin ang sibuyas, bawang at sili. Ayan, oh, nagkukulo na po siya. Ayan, oh, tingnan niyo po. At sa ngayon po ay kumukulo siya. At mamaya po ay mamaya natin ilalagay yung kakanggata. Ang ating balaw na binayo ay balaw na binayo or alamang. Ayan, mamaya po at maluluto na yan. Ayan po, at hintayin lang po natin medyo matuyo-tuyo, uh, medyo tuyo-tuyo na po. Sa ngayon po, ang ilalagay na po natin ay ang kakanggata. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Lagay na po natin ang kakanggata o. Oh. Pag manti-mantika na po, ibig sabihin po ay luto na po ang ating uh, gulay na iba or kamyas. At may lahok pong dinailan, balaw na binayo, dinikdik sa Bicol po. Ayan, hintayin po natin kumulo uli. Ayan po, uh, timplahan na po natin ng asin. Lagyan na rin lang natin ng bitchin. Ayan o. Para mamaya po, uh, luto na po. Maya-maya po, luto na yan. Pag hintayin na po natin magmanti-mantika at yan mamaya ay medyo nakasalang pa po. At pag manti-mantika na po, lalagay po naman po natin ang sili. Ayan, mamaya po. Hintayin lang po natin na matuyo. Ayan, para po sa ating mga kaibigan na di pa marunong magluto ng iba na may lahok na dinailan, balaw, o alamang na dinikdik sa Bicol. Yan po ang sekreto namin sa mga gulay. Ayan po mga idol, uh, medyo ano na po, nagmamanti-mantika na po. Sa ngayon po, ang sunod natin ilalagay para lalo sumarap ay ang dahon ng sili. Ayan o. Oh.
Yan. Yan po. Ngayon po, di na po natin lalagay ng ano? Di na po natin lalagyan ng siling maanghang dahil may mga bata rin pong kakain. Ayan o. Oh. Yan po ang pampasarap natin din dyan. Sekreto po. Nagmamanti-mantika na po siya. Ibig sabihin po ay pwede na po siyang kainin maya-maya lang po. Ayan o. Um. Ayan mga idol. Luto na, malapit na. Buksan natin apoy. Napakaano po niyan. Makikanin po kainin yan. Ayan. Ayan po mga idol, luto na po ang ating gulay na uh, iba or kamyas. At may mayroon po tayong lahok sa Bicol na dinailang Bicol, na galing Bicol po, uh, dinailan. Alaman pong dinikdik, na parang tsokolate yung nakita niyo po kanina. Ayan po, lutong-luto na po siya. Nagmamanti-mantika na po, ibig sabihin po ready to eat na po yan. Uh, muli po, marami po salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay ng aking mga upload video. At uh, thank you very much po sa patuloy niyong pag-like, pag-share, at pag-follow, pag-subscribe. Thank you very much po sa inyong lahat sa magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po ang gulay na iba or kamyas. Uh, luto na po at may lahok na dinailan or balaw sa Bicol. Maraming po salamat sa inyong lahat. Thank you very much po.